Oh, ba't wala na yung apan?
Ayun po, nakuha na.
Nakuha na po.
Eh, maglagay pa kayo ng apan. Lagyan mo doon, kumuha ka doon.
Ano?
Taas mo nga, Dylan, makita ko para mahaba yata. Taas mo. Taas mo, taas mo.
Oh, ayan, oh.
Baka mahaba yung ano, taas mo.
Gumagalaw.
Yan, ganyan.
Ganyan lang ka dyan. Sige, ibaba mo ka.
Hindi, lubog mo sige.
Lubog mo.
Bato mo doon.
Andyan sila, oh. Ganun mo.
Baka dumulas ka.
Yan.
Kuha tayo ng zipline.
Zipline?
Tali natin. Oo, ito, ito. Ito natin zipline para ganyan, no?
Oh.
Yung nauuso na yung inahagis, tapos bahala na yung paa. Ito pa, tanggalin nyo, ah. Ito, tanggalin nyo to.
Walang, baka dumulta doon.
Antayin mong may humatak.
Eh, ganun. Andiyan sila, oh.
Lipat ka doon, Dylan, pag wala dyan doon.
Dito.
Wait lang, dito nakakuha si Kuya Daniel eh. Swerte.
Mataas yung ano, yung blow, yung palitaw niya.
Ayaw, bakit mo na yun ang vlog ko?
<clears throat>
Go, go. Andun na sila, oh.
Lilipat ako pwesto. Ang taas kasi nung ano nito eh. Ano, tawag dyan?
Sigawan pa.
Sabit pa, inom-inom lang, oh. Oh.
Oh, muntik na, oh.
Di, antayin mong siya yung humatak.
Hintayin mo.
Antayin mong siya yung kumagat.
Andyan, oh. Andyan sila, oh.
Antayin mo yung styro na bumaba.
Hindi, ay, ikan yan. Hugutin yan.
Pag siya yung humugot, doon mo din ano yun.
Galo-galo mo lang yan.
May ano pa to, dyan. May hollow block pa to na. Tignan mo yung short mo, Lalong tumat, lalong ano.
Yan, oh! <laughs>
Umatak na.
Kalayo, boy.
Antayin mo na ano, na siya na yung hahatak. Doon mo din haatakin. Dapat nakuha mo na yun kanina. Tignan ulit natin sila. Ano nasa bulsa ko?
Actually, dapat hanggang dito. Kaso lang sabi, may nyog. Kaya binalanse ko. Dapat hanggang dito. May nyog, may nyog.
Hindi, tama lang to.
Ha?
Tama lang.
It's raining down.
Kesa magputol ka.
O, ayaw ko magputol. Kaya mo yung sabi ko, kaya mo yung yero na masira, palitan na lang natin.
Hindi mo pinapansin, Kuya Yodge. Uwi na daw ulit siya.
Lagi.
Kakagating lang. Kita na wewet mo, oh, dahil di Kali.
Taas mo yung short mo, Kali boy.
Minsan nagpipindot ka rin
Noy!
Ito yung wewet mo.
ng nagpipicture. Nagpicture ka ba, di pa? Nagpipicture ka rin. Para pag in-upload ko sa YouTube, sa Facebook.
Baka makaano si Kenny. Ha? Baka maka...
Baka mauntog ka, ha? Baka makagatim, ha?
O sige, utot ka dito. O swim na ulit, o ganun.
Tuloy, mababa pa nga yung flooring, mababasa pa yung ano, oh.
Why?
Mababasa yung flooring pagka ano.
Yan!
Ano, ayos to, ayos to, ayos to.
Ikaw umutot kagabi?
Ayos to. Yan, pisil mo, pisil mo para bumagsak.
Sino utot kagabi?
Okay.
Hindi ako baho!
Wow.
Sino utot kagabi? Si Kim. Ah, hindi ako! Ang kasi, hindi ako eh. Ang baho. Sumapit eh.
Eh, tama lang yan, tubig. Antarin nyo lang.
Lagay natin yan dito. Oh.
Look mo sila oh!
Kahit hindi nalagyan ng ano, yan. Pag ginagamit, kahit hindi nalagyan ng ano, yung pangalon.
Dalton, look mo sila oh!
Oo, kasi sila na mismo yung ano eh.
Oh, mauntog ka dyan!
Maano na sila mismo.
Maalon na mismo, oh.
Ano, talo na eh.
Uy!
Don! Don!
Okay lang yan?
Don, hanapin mo yan. May dalag yan. May premyo yan.
Nagsipa ko daw. Oh, swimming ka muna. 1, 2, 3, go!
Hanapin nyo yung dalag dyan. May premyo yan, 500. Sino makahuli?
Woo!
Wala kang ano, wala kang goggles.
Hindi ah. Oh, swim tayo. Dali. 1, 2, 3, go! Very good, oh. Hala! <laughs> Oh! Oh! Nakainom ka na! Nakainom ka na ng tubig, sir!
Kumalat-kalat tayo!
Oh!
Kumalat-kalat tayo!
Oh! Nakainom ka na! Oh!
Pati pinabas!
Nakainom na si Kali!
Pati!
Oh, lakas yan, Dalton.
O, masagi mo yung cellphone dyan.
Oh.
Meron, mahulog yan, wala ka nang habol.
Hoy, hoy, hoy!
Anong hoy-hoy?
Tapos ito, may
Oh, doon, doon, doon muna.
ganyan. Dito,
Oh, shower.
Decontaminated! Decontaminate ako!
Chin.
Tapos na akong mag-decontaminate.
Oh, floating dila, Dalton. Float. 1, 2, 3. Ay! Kali.
Ano ito?
Ano?
Yan, hi ka muna, hi ka muna.
Pumapayat ka na?
Hi. Oy.
Ay, wag munang malikot!
<laughs> Siya daw muna si... Very good ah, sa pa.
Nagpa-float ako!
Oo.
Baby!
Kala ko nakahuli ka na eh.
Pakita mo kay Kuya Yos. Ayan.
Ah.
Nakahuli ka pala ng damo. <laughs>
Kuya Yos, look mo daw si ano, oh, si Dalton. Oh, very good daw siya na. Oh, same daw kayo, Dalton, oh, ni Kuya Yos.
Wala. Hindi mo binigla eh. Bigla mo para mag-hook.
Hoy! Gawin ko din yan!
Yung binigla ko yun. No, don't jump. Don't jump.
Eh, pinakain mo yata bago ka namingwit eh.
I'll tell mommy.
Di busog yan.
Sige.
Papakainin pa nga eh.
Ha?
Sabi ko huwag mong pakainin, hindi walang kumuha niyan.
Don't jump. Don't jump, Lucas. Bawal mag-jump. Sige, pag kayo noon ko dyan, basag yung ulo.
Usag, usag!
No jumping ha, kasi baka tumama kayo.
Usag!
Si Kali nag-jump. Kali, ah.
Usag!
Don't jump.
Diving!
No diving.
Nag-jump!
No diving.
Diving! Nag-jump! Uy, wala na! Huwag kang maniwala sa kanya, Tita May. Nag-jump na lang siya.
Ayun si Mami. Oh, si Mami.
Gumanon nga siya eh.
Mami, tignan mo daw mag-floating si Dalton, oh.
Ganon?
Mami, look mo daw. Oh, di ba?
Ano, huwag mo iangat masyado. Kasi hindi sila umaakyat ng ano. Ayun o. Kita mo? Atake mo papunta doon. Hindi, wag mo iangat. Yan, ganyan. Ito nakakahuli, alam mo bakit? Maingay. Ganda ko naman.
Pag ikaw.
Ay, dami. Kala ko makakakuha tayo. <laughs>
Ay, mami. Oo, ako na, ako na.
Dito ka na.
Ay. Ano anak, sabi.
Din mo yung hagis oh. Hagis mo dyan. Minsan kasi nandyan lang sila eh.
Wala na!
Teka. Diyan o. Diyan sa may dahon.
Hindi, dito ka lang sa gilid. Gilid mo lang konti.
Oy, Simon!
Hindi nagbabawas yung tubig. Oh.
Malalim ba dyan?
Mababaw lang anak.
Oh, give to, ano na, para
Wait lang, wait lang. Ano na yun? May kumakagat na kanina.
Kuya Lucas, can you help me? Say please.
Ayun, ito na nawala yung ano.
Huwag mo daw yung kanyang goggles.
Baka
What? Ulitin mo, Kuya Lucas.
Diba? May kumakagat eh.
Wag ah.
Kinakagat lang eh.
Diba? Ting?
Matalino tong mga hito dito.
Baka hinahaltak niyo yung isa't isa.
Hindi.
Ay! Oo, inaano lang. Kinakagat lang.
Sinisipsip.
Ubusin nila yan hanggang maging maliit yan.
Kasi malaki masyado eh.
Pag kami ni Terry naggaganyan, 4 na oras kami nakaupo.
Oo, matagal talaga mangisda. Normal yun.
Ako na.
Dito ka.
Bawasan ko.
Hindi ano. Baka malaglag ka lang.
Hulog pa ako.
Dito, picture mo dito. Oh, ganda dito. Masyado ko malapit. Dito, picture mo. Ano boy?
Ano, nakita mo anak?
Uncle Simon!
Hindi naman anak ha, hindi ka nakikita. Baka kumagat.
Simon! Dali, dance ka daw ng chicken banana.
Wala, busog siya.
Dali! 1, 2, 3, go!
Kinakain ng feeds ni Dylan eh.
Chicken, banana. Chicken, banana.
Angat ko lang yun.
Chicken, banana.
Para lang lumabas ng konti.
Banana.
Oo, nabubusog sila.
Dalton nga.
Ano ng baboy? Kumakain sila ng walang tao. Kaya pagka binigyan mo, kasi gabi.
One more!
<laughs>
One more! One, chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Banana.
Ay, nakuha na kayo? Nakuha niya?
Yung nasa yung ano, chicken.
Diyan lang yan.
Kaya lang to.
<laughs>
Ano yun? Di ba si Diego?
Nasabit pa.
Ayan na si Mami J. Senyora.
Ay, madulas ka.
Ano naman sila? Fishing sa fish farm.
Tagal naman makahuli. Wala bang tilapia?
Ito ata to. At tama yan, pag may bilog-bilog na ganyan, isda yan. Ating, may nakuha ka na, ating.
Wala pa.
Ayun doon! Ating, may nakuha ka na, ating.
Isa lang.
Ano yung meron? Updated? Ongoing?
Yeah. Vlog.
Dylan, may nakuha ka na? Weh. Nasaan? Oh. Sa inyo, Kuya Lucas.
Pero malalim ba yan?
Ayan, oras na. Ayun, ano ba?
Ilang days yan, oras na?
2:26. 2:26.
Oras na para magpapayat ka daw. Ikaw daw yung mag-exercise dyan para naman magbawas ka daw.
Pag nawala yung hangin, alas 3 na.
Ano ba? Mawawala nga. Ay, maniwala to si Daisy.
Wala. Kahit dati alas 3, umaga pa.
Oo nga.
Kahit di mo na kailangan ng orasan. Wala na yung hangin. Ay, alas 3 na. Ay, ay. Oh, nagbablog si ano, Mami J.
Chicken! Banana! Chicken! Banana! Chicken! Bomba!
Ano bobomba?
Bomba!
Pag sa'yo, Kali, video daw.
Ibobomba na.
Chicken, banana. Chicken, banana.
Chicken! Bomba!
Chicken, banana.
Chicken! Bomba! Natin nakalong.
Banana. Banana.
Usag, usag!
Tayo underwater.
Ayun, update ko kayo pag nakahuli na sila.